Sikat na si JayCostura, may malungkot na hula sa BINI.
Ngayong taon. So, 2 to 3 years, the BINI will have a big problem regarding with the pressure na nangyayari.
Ang girl group na #BINIPH, na ngayon ay isa sa mga pinakasikat na grupo sa Pilipinas, ay kinabibilangan ng 8 miyembro. Jhoanna, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, at Sheena. Sila ay kilala sa kanilang mga catchy na kanta, magagandang performance, at solidong fanbase, pero, sa kabila ng kanilang kasalukuyang tagumpay, isang malungkot na prediksyon ang ibinahagi ng kilalang manghuhula na si JayCostura, na tinaguriang Asia's Nostradamus. Sa isang panayam sa vlog na OgieDiaz Inspires, tinanong si Costura tungkol sa kanyang hula sa hinaharap ng iba't ibang sikat na personalidad at grupo sa showbiz, kabilang na ang BINI. Dito, sinabi niya na sa kabila ng kasikatan ng grupo, maaaring magtagal lamang sila ng 2 hanggang 3 taon bago tuluyang mag-disband. Ayon kay Costura, ang rason ng kanilang posibleng pag-disband ay ang mga selosan at kompetisyon sa pagitan ng mga miyembro, dahil sa kanilang mabilis na pag-angat sa industriya, maaaring magkaroon ng inggitan sa kung sino ang mas aangat at may potential na mag-solo career. Ang punot dulo ng kanilang pagkakadisband ay selos, sino sa kanila ang aangat, sino ang may potential na maging solo artist, ani Costura. Dagdag pa niya, sana huwag lumaki ang ulo nila, pero isa sa mga mangyayari ay selosan kung sino ang aangat sa kanila. Binigyang diin din ni Costura na ang pressure na dala ng kasikatan ay maaaring maging mabigat para sa grupo, mabilis madidisband ang BINI, ma-overcooked ang mga bata dahil sa kanilang kasikatan, pahayag niya. Simula ngayong taon, sa loob ng 2 hanggang 3 taon, ang BINI ay haharap sa malaking problema. Nakikita ko na gustong ipakita ng bawat isa ang kanilang kakayahan, pero dahil dito, maaaring mag-disband sila agad. Ang mga tagahanga ng BINI, na tinatawag na Bloom, ay tiyak na nalungkot sa balitang ito. Marami sa kanila ang nagdarasal na sana'y hindi magkatotoo ang hula ni Costura. Ang grupo ay nagsimula pa lamang magpakita ng kanilang tunay na potensyal, at marami pa silang kayang ipakita sa industriya ng musika. Sa ngayon, walang opisyal na pahayag ang BINI o ang kanilang management team tungkol sa hula ni Costura.